Isang masayang araw po. Patuloy po ang reorganization natin ng mga breeding pen. Ito po yung breeding pen two. May bagong anak po tayong inahin kaya nakawalay muna siya para po safe yung kanyang mga biik. So, ito po si Mama Puti, palapit. So, ito pong malalaking biik dito sa ating breeding pen two, nasa thirty plus din po yan, mga thirty-four or thirty-five, ay atin ng iwawalay. Uh, tuturukan po uli ng Respisure ang mga yan. Te. Ha? Te. Tuturukan po uli ng Respisure yung mga yan para may protection laban sa respiratory disease. Yun po ang pinaka nakikita kong problema namin dito, uh, yung mga respiratory. Um, yun pong tumamlay na kumain nung katayin po namin, may tama ang baga. Marami na po yung spot na itim. Kaya nga po patuloy ang pag-aaral natin kung paano tamang gamitin ang Respisure para po ma-prevent natin ang mga respiratory disease. Malaking bagay din po yon. Ito po ang ating bulugan dito. Quezon Black Cross Pampanga Native po yan. Anak po ni Bobby. Balak ko pong maghanap pa na mapagkukunan ng pure na Quezon Black na bulugan. Instead po na mga hybrid ang gagamitin natin, malaking baboy din naman po ang Quezon Black. Kaya balak ko po maghanap ng mga Quezon Black. So yun po ang ating magiging uh, upgrading sa native pa rin po na Q B ang ating uh, hanapin, or ang ano po ay Q B Cross Berkshire uli. So yan po, tulad na banggit ko, yung malalaking mga biik na yan ay atin nang iwawalay.
So napagsama-sama na po dito ang mga inahin na bata. May isa na lang po na nakahiwalay pa. Yun pong huling umanak, nandito pa sa kabilang kulungan, gawa nga ng bago po siyang anak, baka po um, dedehan siya ng malalaki, ay kawawa yung mga biik. Kaya po nakahiwalay pa rin siya. Pero pag naalis na po natin itong malalaking biik, pwede na rin namin siyang isama rito. So yan po ang ating mga ginagawa dito sa ating mga breeding pen. At uh, yan po, kita sa katawan din ng mga alaga natin, may mga buntis, meron pong mga dry o wala pang laman. Pero uh, marami rin po yung mga malapit ng umanak. Ang isa pa po naming aasikasuhin ito ay ang pag-selection na rin. Gawa nga po noon ay namatayan tayo ng mga inahin, kaya lahat po ng babaeng baboy namin ay kinip namin para mapaanak, para po meron tayong continuous production. Pero sa ngayon po, na may mga mapagpipilian na, yung pong mga inahin na maliliit at mahinang umanak, mag-alaga ng mga biik ay amin ang aalisin at uh, papalitan po natin ng mas magaganda ang forma na hopefully po ay magiging maayos din ang kanilang mga pag-anak. So yan po ang aming gagawin ngayon, na magka-call out po tayo ng mga inahin na less productive at uh, lalo na po kung kaunti lang talaga ang anak at kung uh, hindi po nakakapag-alaga naman ng maayos. Kasi po dati mayroon kaming umaanak ng fourteen, twelve na biik, tapos po ang nabubuhay niya lang tatlo. Kaya yung mga ganong inahin po na hindi rin magaling mag-alaga, inaalis na po namin yon. Kaya importante po sa pagpili rin ng mga inahin na galing sa lahi ng inahin din na maraming umanak at magaling po mag-alaga ng kanyang mga biik. So yan po ang ating mga alaga dito sa second breeding pen. Ito po talaga ang kanilang rainy season area. Yung pong ating first breeding pen, naayos na rin namin, naitawid na po yung mga alaga natin doon. twenty-one pa po yung mga inahin natin doon. Dito po alam ko ay thirty-four itong mga inahin natin dito. So yan po ang ating magiging galawan ngayon. So itong pen po na ito ay mababakante na pag naitawid na namin yung nag-iisang inahin dito. Yung buong tawid na kulungan na yon, yung ginamit po natin sa mga dumalaga nung araw, yan po ang rainy season area naman ng ating second breeding pen, ay first breeding pen. So naitawid na po namin dyan yung mga inahin natin, kasama po si third. Yung kanilang summer area talaga ay nabakante na. Sasabugan na po namin ng apog at asin yon para makapagpahinga na ang area yon. Sa March na po uli namin gagamitin yung area. So ganyan po ang ating galawan na binabakante po natin ang mga pen kay mapa breeding pen po o growing pen para ang lupa naman ay makapagpahinga. So yan po ang update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.